Diretso na tayo agad sa problema mga boss. So ayaw umandar nito. Nag-o-on yung motor at nag-o-on yung fuel pump. Pakinggan nyo na lang mabuti.
Okay,
At may gasolina naman mga boss.
Meron din naman.
At ito ang pinakadahilan, wala siyang kuryente mga boss.
Brown out. Okay, walang kuryente. Okay, andito walang error.
So diretso na agad tayo sa solusyon.
Try natin to direct.
So i-direct natin yung side stand switch. So kalasin lang muna natin. Then after nun ipapakita natin sa inyo. Ang side stand switch mga boss ay nagsisilbing kill switch ng mga scooter tulad ng Honda at Yamaha. Kaya pag naka-side stand ng inyong mga scooter, so hindi yan aandar, hindi mag-start. Dahil ang pinakatrabaho niya mga boss ay safety switch, no?
Dito ba? Dapat tadya ka pa. Okay, may kuryente na. Okay. Okay, testing. Boss, testing, boss. Tajak.
Testing, boss. Ito, boss.
Ito ang andar na, boss. Dapat yung pina-CVT cleaning mo na to dati, di ba? O, yun na, boss. Wala eh. Ang problema lang ay side stand switch. Yan ang dinirect natin. Basic. Aray.